So what's up guys, at nagbabalik naman tayo. So ayun, uh, dito tayo sa one oh one, tama ko, di ba? Dito tayo sa one oh one Shopping Mall. So andito tayo guys sa one oh one Shopping Mall. Ayan, sa may Jollibee, at alam nyo hawak ko,
Puta Brad, ganun ka kayaman.
Balut, pampalakas to guys. Ayan, so andito tayo, andito si Kuya, nahiya daw sa camera. Kaya kay maya Kuya, ano hawak mo Kuya? Di ba, mani?
Mani, pugo.
May mani sila tapos pugo. Ayan, mani, pugo. Magkano yung pugo?
Puta Brad, ganun ka kayaman.
twenty-five.
twenty-five pesos guys yung pugo. Ayun. Hawak ni Kuya na pugo. Pero itong hawak ko guys, pampalakas to. Pampalakas to. Nandito tayo sa may, ayan, sa may road lang tayo. So, di tayo natuloy ng Tabaco City. So, di, napakadami ng tao sa terminal. At, ayan, try natin bukas. So, ayan, tama nga muna tayo, palakas na tayo. Ayan, may chicharon tayo. Di kano yung chicharon mo, kuya? Kano yung chicharon mo?
sampung piso.
Yun yung, yung balot.
twenty.
Kano?
thirty.
thirty yung balot. Tama. Tapos yung chicharon,
twenty. sampung piso.
may sampung piso. So, ayun guys, kung pupunta kayo dito kay kuya, may discount.
Pwede man.
Siya senior. So, may discount daw sa senior. Kung senior citizen ka na, o ma, papilay-pilay ka lang yan. Walang discount kay kuya. So, ayan, tikman natin to guys ha. Patayan nyo pa. So, basag na guys. Try ko sana ipukpok sa ulo kanina, pero hindi siya nabasag.
<laughs> Talo. Sorry, sorry.
Kasi di matigas yung ulo natin. So, ito, yun, ito ko sa ating ano, adi, ano ko sa. So, ayun, balutin nyo ako guys ha. So, ayun, ano natin ito. So, so guys, madumi lang itong kainin, di ba kuya? Madumi lang siya kainin, pero madali lang to. So, ayun guys. Yan sa loob ng E C U. So, sa lahat ng mga foreigners dyan na mga followers natin, so first time nyo mag-ano dito sa Philippines, ayan. So, malalo mga Japanese, uh, mga Japanese ano natin, mga Japanese uh, uh, viewers natin. So, alam niyo na. Let's go. Try natin to guys. Ah. Ayan, suka na tayo.
Ito tayo guys, nag-unboxing tayo ng balut.
What? What the fuck?
So, kanina galing tayo sa Jollibee kanina, tapos ito naman, uh, balut naman guys. Pag mahina kasi ako guys, nagbabalot lang ako.
Puta Brad, ganun ka kayaman!
Magkano ganito ko? thirty? O, thirty pesos lang ganito guys. Kasi yung asin natin. Lagyan na tayo dito asin. Suka. Ano maganda dito kuya? Asin na lang, di ba? Kuya, pakiano nga niya asin. Kailangan kami sa kaya kailangan kami sa kuya. Maingay yung ano, maingay yung <coughs> Nabulong na na tayo. Wait lang guys, oh.
Nawala, nawala sa kutsara ko.
Ha? Oh, oh, kuya na kuya. Wait lang, wait lang. Guys, tinan mo bibigay sa atin ni kuya ng ano, asin.
Oh God, please, no! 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 No!
Para tayo, super alat na na ito kung ilalagay din nyo ah, guys. Ayan.
Dami.
Ayan. Ayan guys, andyan na yung sa loob yung sisiw. Kasi last time na nakain ko, ano tayo? Laki ng sisiw.
Wala no.
Laki ng sisiw.
Balot.
Kaya ito ni, ayan. So, pinapakita ko na sa inyo, for today's vlog, ang ano natin, cravings man tayo ng balot.
Oo. Tirador ko, paborito ng anak ko.
Ah.
Trenta po. Maliit ang sisiw, maliit ang sisiw ito po.
So ayan, lagyan natin yan ng asin. Ayan, sa mga mahilig mag-asin, mahilig dyan mag-asin, suka.
Pero pag di ba paano kan tirador ko nga yun. Mamaya. Saglit lang ba yan?
Ayan guys.
Ano pa na kuya suka?
Lagyan tayo. Oops, yan lang guys. Ah. Ayan guys. Masyado malambot yung ano ni Kuya, yung egg na yun eh.
Ora-ora kasi, ora-ora ang balot mo niya, kaya konti lang siya nahiling mo.
Malambot na to guys. Kaya tanong ko, ba't malambot to?
Maliit ang sisiw. Maliit ang sisiw.
Balik yung sisiw mo.
Sa idea. Tara di.
Guys, so maliit yung sisiw nila.
Yun ang kinakain. Marami pag-ayo.
Pre.
Yan, dumi natin guys, kumain.
Yeah.
Ayun. Ang dumi-dumi natin, ayan.
Okay.
Oh. Ayan, tumigil yung ano, video.
Hindi na.
Kuya, bakit maliit ang sisiw? Ba't ang liit ang sisiw?
Wala eh, oh. Yan talaga si Balot eh. Parang asisiw.
Puro itlog na lang, walang sisiw ah. Kaya meron ka kuya ano, pamunas. So, wait lang guys ah. Ito lang kayo.
Pamasa na?
Meron ah? Ano yung damit mo na yung nilagay ah?
Hindi, hindi, hindi. Pang sa pinlang hindi sa kon.
Ano yung pangsapin? Hindi ba ito lalanggapin? So yun guys, tapos na tayo kumain ng balot. Ah. So first episode natin is burger tayo kanina and itong balot. So team pa tayo ng iba-ibang ano, iba-ibang foods. So balik natin yung ano, yung mukbang uh, bahay. So mukbang mo tayo sa labas. So outside tayo mag uh, tingin-tingin ng mga pagkain. Yan. So shout out kay Sweet Lover One Page and Cristo Vlogs and Makoy's uh Makoy's ano sa from Tabaco pa, tapos sila ano sila Jojo Cocinero Gala, Pats T V. Ang dapat sa dami dun sa page na yun sa Daraga Vlogger, ay Daraga Albay Vloggers. So marami dun mga ano guys, marami dun mga uh, mga bagong members natin doon. So lalo na si Alias Pangit Vlogs. So andun sila lahat. So ayan, dumi ng kapagkaan natin guys. May off tayo ano, lasahan. Ayan. Ayan. Punas tayo. So okay kuya yung ano mo. Okay yung lasa. Pag kinuha ito ko, itanong ko lang, pag ito ba, alam niya guys, sabihin ko sa inyo, ano ba, kunin natin lahat? Ayan, ito, ito. Ito sa inyo, ayan. Kunin ba natin lahat yan? Magkano lahat to, kuya? Magkano to lahat? Ha? Magkano?
Marami pa yan eh.
Nakailan ka na yun?
Wala, hindi ko pa alam, hindi ko pa nagkukwenta lahat.
Hindi yung ano yun, huwag mo nang bilangin kasi ang swerte, ganito yun kuya. Ang swerte, pag binibilang mo, hindi na ano, hindi siya ma- makikita mo.
Marami pa yan.
Pag ang pagbilang niya, pagtapos na sa ang trabaho, di ba? So ganun guys ang mangyayari guys, pag bibilang kayo ng ano ng kinita niyo, dapat tapos na magbenta para hindi di, di ba kuya, hindi maano, hindi mawala yung benta, di ba?
Mahina, mahina yan.
So ayun, tuloy lang. Ayun, ang galing. Sipag niya ni Kuya kahit maulan, ma, hindi umato. Uh, maganda yung panahon, tapos umulan. Nandito yan. So ayan ang mga balot vendors natin dyan. So shout out dyan sa daw sa mga balot vendors natin. So buti nahuli natin si Kuya kasi kahapon hindi ko nahuli. Yeah. Dinaanan mo lang ako. Takbo ako ng takbo noon tapos nawawala ka. So ayan o. And shout out dito sa, ayan, alam niyo yun. Diyan ako nag-money hunting guys. Centro Hotel. So may nanalo na dyan yung nag-ano ako. So ayun lang, uwi na tayo ng Daraga and samahan niyo bukas sa Tabaco City. So abangan uh, hanapin natin si Makoys. So let's go guys and bye bye. See you sa next vlog at uh, tuloy-tuloy na tayo. So bye bye. Ay, peace out.
Isa ka ba sa mahilig sa maanghang? So dito na sa Anghang Carolina Pepper Powder. So bili na for only one hundred sixty-five pesos. Pre-order na guys. P M sa page ko. Kaya ano pa hinihintay mo? Dito na sa Anghang Carolina Pepper.